What's up mga kadalos? Buenos dias. Ay, ngayon magpi-fishing tayo, pero ibang klaseng mga fishing mga kadalos. Ibabad natin ng mga apat na oras bago natin balikan. Kunin na natin yung ating uh, fishing pole. Pero hindi fishing pole ang kukunin natin dito, puro mga reel lang. May pang ano pa tayo dito, pang gym. Gagawin natin mga kadalos, iiwan lang natin doon sa ano, sa beach yung yung ano natin, ah uh, yung line, para tingnan natin, balikan natin mamaya mga five o'clock kung ano mahuhuli natin. Ibang klase naman to, para malaman natin <laughs> kung alin mas maganda. Ganda ng damo ngayon dito, oh. Green na green. Dito mga kadalos, lagay tayo ng isa. Baka sakali makahuli tayo dito. Ito na mga kadalos. Ito na. Ayan. Dito natin hagis para malaman natin kung makahuli mamaya. Oh no. Palpak mga kadalos, palpak. Palpak. Biglang ano, biglang nag-stop.
Tapos itali natin mga kadalos sa kahoy. Kahoy or uh, bato. Pero mas maganda sa kahoy para ayos. Isa pa lang. Karos.
Ito mga kadalos, pangalawa. Dito natin hagis sa medyo malayo-layo para hindi sila magkasalubong. Ay, dapat dinala ko na yung bag. Dalos talaga. Pa-low tide na kasi. Maganda yung high tide sana. Ito, dito mga kadalos. Hagis natin. One, two, three. Yun. Mga kadalos, titingnan natin yung iniwan ko kanina ditong ano, uh, hook na may pain. Baka sakaling may huli na. May dala na akong basket.
Maganda dito kasi mga kadalos, may bitawan ka ng aso. Yan, kahit tumae yung aso dyan, okay lang. Hmm. Yan mga kadalos, ayos-ayos yan, tuyo na yung tubig. Oh, may bumaba dito. Mukhang may bakas, mukhang nadali na yung ano natin. Nakababad ditong ah fishing, pang fishing. Dapat two hours, one hour lang. Ah, wala na. Ay, andito pa. Andito pa mga kadalos. Wala mga kadalos, oh. Walang kumagat kahit mga pating man lang, wala. Okay lang, may dalawa pa tayong nakalagay doon. Tingnan natin. Sayang, walang kumagat. Pero may dalawa pa. Ito i-testing lang kung mayroong kakagat o wala. Kung mayroon, eh, huli siya. Dapat pa-high tide mga kadalos, hindi yung palutide. Palutide kasi linagay ko dito eh. Mamaya tingnan, tingnan natin dito yung isa. Kanina hanggang dito pang tubig. Wala, nawala yung isa rito. Dito kanina yun ah. Ito mga kadalos, may huli. May huli tayo, striped bass. Tingnan nyo. May huli oh. Oh. May huli. <laughs> Ayos mga kadalos, may huli tayo. <laughs> Ayos. Wapin oh. Nakahuli tayo ng striped bass. Ayos. Effective. May striped bass pala rito. Oh. Ayan mga kadalos oh. Kita niyo yan? Ha. Effective ah. Ayos. Pero maliit mga kadalos. Ah, di bali kung susukatin natin to, baka ay wala yung pansukat ko rito ah. Kung eighteen inches ang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, mga thirteen lang. Balik natin yan mga kadalos. Dali lang, kukunin ko lang yung plastic doon. Ayos, may huli tayo. Maganda siguro kung pa-high tide pa. Yan tinatawag na ano mga kadalos, tagon. Ayun, may plastic tayo doon.
Yung isa dito walang huli, maganda magpa high tide. Isipin mo, may striper. <laughs> Hindi. Akala ko walang isda mga kadalos, walang huli. Balikan natin yung isda natin. Kaya pala yung tamsi nagpaganyan, nagpatabi. Galing, galing. Ito mga kadalos, pangatlo. Pangatlo to. Tingnan natin kung may huli. Wala, magaan. Ay wala. Wala mga kadalos. At least hindi tayo na zero. Ayun, may pain pa oh. Oy. Natanggal mga kadalos yung ano, yung hook. Putang ina. Napakamalas. Oh, nawala. Hindi pumasok. Baka may huli yun oh. Walang iya. Ayos mga kadalos, at least may huli tayo. Ayos. Pero binalik ko yung ano, isda. Sobrang liit eh. Magandang balita yung mga kadalos. Sa susunod doon tayo sa ibang lugar. Ayos. Balik tayo dito sa ating dinaanan.
Ang galing, di tayo na zero mga kadalos. Maganda yan. Sayang mga kadalos yung bangka. Oh. Baka may isda yan dyan ah. Tingnan natin. Lumubog na rin ako eh. Baka may isda na natrap dyan, natrap. Oh. Galing. Oh. Puntahan natin. Baka may isda na trap. Oh, tanggal tayo yung sapatos. Oh, lumulubog mga kadalos oh. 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 Lumulubog ang paa natin. Pero tingnan lang natin baka kasi baka may, may, may isda nakatrap na trap dito. O kung anong mayroon dito sa bangka na to. Sayang bangka oh. Ah, wala. Wala. Wala mga kadalos. Sayang oh. Ay, may isda, may isda. Maliliit. Mayroon, maliliit lang mga kadalos. Walang natrap na isda. Putik mga kadalos. Huwag tayo dyan, baka lumubog tayo. Kako baka may natrap na isda, mga striped bass, gano'n. Uh-huh. Maano mga kadalos? Tawag yan. Malumot. Maghugas muna tayo. Ang tawag putik.